Morning, mamalengke kami sa bayan. Alis na kami.
Ayan, aalis na kami. Biyahe na kami. Madilim pa. five pa lang. five ng umaga. Ayan, di po matraffic. Ayan, mamili na kami ng gulay. Ayan, mura lang yan. Tag sampu-sampu lang. Sampu lang, marami na yung sampu. Kaya sampu lang nabili ko. Kasi pag marami naman, masisira naman. Bili lang kami ng sapat. Sa sampu mo, dalawang beses mo na yan ano, lulutuin. Mura lang mga bibilin dito, kaya sinasadya namin na bibili dito. Ayan, carrots, fifty-two lang yung isang kilo. Ayan, bili kami carrots, kamuti. Tag forty-five lang isang kilo ang, ng kamuti. Bali, halo namin yan sa gulay. Pwede rin laga, pang merienda. Tsaka bili rin kami ng mais. Tag forty lang isang kilo. Ayan, isang lutuan lang ang bibili namin. Isang kilo. Ayan, bumili rin ng sili. Mura lang dito. Bumili rin ng kamatis. Kamatis, pipino, sili, ampalaya, yan ang, yan ang nabibili namin dyan. Mura lang po siya. Ayan. Bagsak presyo. Ayan, talong. Tag fifty lang isang kilo. Luya. Kamatis. Ang kamatis, tag twenty na lang ang kilo. Dati gold ang price ngayon. Tag twenty na lang. Bagsak presyo na. Ayan, nakapamili na kami. Ayan, marami kang magpagpipilian dyan. Saka mura lang. Ayan, ang mangga. Mura na rin ang mangga. Mayroon tag fifty isang kilo. Mura lang din, ayan. thirty ang kalahati. Pero doon kami bibili sa aming suki kasi matamis yung kanyang mangga. Ayan, pupunta kami doon kasi doon kami lagi bumibili sa aking, sa aming suki. Ayan. Ang mangga nila galing sa Pangasinan. Ayan. Dito na kami.
Ayan ang mangga nila, oh. Tag sixty lang ang isang kilo. Matamis yan. Ayan, may hinog.
sixty malalaki. Pangkain na.
sixty lang. O yan, ang mayroong ding hilaw. Kung gusto mo hilaw, tag forty-five lang ang kilo.
Gusto din.
Oh, mabango.
sixty, sixty, sixty. Ate, alika natin. Ito, sixty. Quality, lalaki. sixty. sixty ang kilo, trenta malaki. Pinabargain.
Mm.
Panahon na yata ng mangga ngayon eh.
Ang hilaw pa.
Okay, sixty na lang, sixty, sixty. So,
Ayan, nakabili na kami. Ayan, uuwi na kami.
sixty, sixty. Solo,
Maganda mamalengke dito na maaga ka pa. Hindi masyado maraming tao. Ayan yung tsinelas. Gusto ng asawa ko bibili ng tsinelas kasi malapit na masira ang kanyang tsinelas. Ayan. Sukat-sukat mo na siya.
Magkano ganito?
Kaso wala naman siya nagustuhan. <laughs>
Saan yung bayanas? Ah, yung ganyan.
Wala siyang napili.
Ano?
Hindi niya type. Yan, di rin kami nakabili. Siya ang taga-bitbit, mabigat yung dala niya. Kailangan mamalengke ka dito, may tagabuhat ka kasi ang mabigat. Lala, malayo ang lalakarin mo. Ayan o, mani oh. Oh, may mais, mani, kamuti, itlog. Oh, mura lang. Ayan. Orange, apple, kamatis.
Ano? Ayan, may nakita kaming langka. Bibili kami ng langka, lagay namin sa kadyos at saka baboy. Yan ang ulam namin today, langka, K B L. Kadyos, baboy, langka. Yan, isda. Yan, gusto mo isda, mura lang din. Bumili rin kami ng isda. Yan, bumili rin kami ng baboy. Halo namin sa langka at saka kadyos. one ten lang yung kalahati. So, two twenty ang isang kilo. Konti lang bibili namin, isang lutuan lang. Kasi malapit naman ang, ang bibili ng baboy dito sa amin. Bumili rin kami ng manok, pang fried chicken para sa mga bata. Ayan, tapos na kami mamalengke, uwi na kami. Ayan, nandito na kami sa bahay.
Eh, yan na yung aming pinamili, oh. Aming pinamili, kamatis, oh. Tsaka repolyo, ampalaya, mais, bawang sibuyas. Yan, marami pa sa baba. Ayan, mga pipi, pipino. Ayan pa. Ah, langka. Ah, kalabasa. Isang buo, thirty-five lang. Oh. Oh. Ayan. Tsaka mangga. Mura lang. ninety-four lang to, oh. Marami na. Tapos, mga dahon-dahon, alugbati, saluyot, ah, ano pa ba? Dito, gawin namin salad, carrots, patatas, gano'n, yan lang. Po yung pinamili natin lahat, ayan oh. Mura lang yan oh. Ampalaya at saka pipino. one hundred five lang yan lahat. Ayan oh. Ito yung mangga, ninety-four lang yan. Yan. Nagsampu-sampu lang yung gulay. Oh, yan ang lahat ang pinamili. Ayan, kamuti, carrots, patatas, baboy, manok. Yan. Alugbati.